Nasaan kaya si MELO? MELO? Si MELO ba yun? Wala si MELO eh. Ano si MELO? Wala si MELO? Ay, wala pala si MELO. Asan kaya si MELO? Wala. Wala pala si MELO dito. Wala. Si MELO, wala. Wala si MELO eh. Ah, wala si MELO. MELO. Ay, wala si MELO. Si MELO, patingin nga kung nandyan si MELO. Patingin. Patingin nga kung nandyan si MELO. Nandito pala si MELO. Kala ko nawawala na si MELO eh. Tingin MELO oh. Tingin. Tingin ko nandito si MELO. Ayun pala si MELO. Oh, MELO. Picture MELO. Ay, picture nga MELO. MELO. MELO, picture dali. Mm, blah, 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 blah.